Huwag mo akong iyakan kasi hindi lahat ng Pilipino, not all Filipinos are given that rare chance to die for his country. Yan ang tandaan ninyo.
Sa mga nangyayari ngayon, mas nauunawaan ko na ng malinaw ang ibig sabihin ng "sa manlulupig di ka pasisiil" sa ating pambansang awit. Napaka-meaningful pala talaga ng bawat linya ng ating pambansang awit. Tingnan nyo ngayon, hindi man tayo pare-pareho ng paniniwala, pero sa pagkakataong ito, nagiging iisa ang damdamin natin. Sa iisang puntong, walang karapatan ng sino mang dayuhan sa ating bayan at sa mga mamamayan nito. Daan-daang taon na tayong sinakop at pinaglaban ng ating mga bayani. Tapos ngayon, ganon-ganon na lang sinuko ang ating kababayan sa mga dayuhan.